Mangang-manga siya eh.
Oo.
Tae oh. Mga pinaggagawa ni Ron. Nagulat siya eh. No?
<laughs> Ang mga anak mo, mga inose-, inosente. <laughs>
Tapos nanghuli sila ng pato.
Tuwan-tuwa.
Pagkahuli ng pato, nakisali din siya, tinalon niya.
Bitin mo pa, ano.
Kung malala ang bitbit ng mga ano. Higaan di na kaya nan.
Hindi na yun, wag na yun.
Kasi kung pwede, kung kay ano, kay Banay pa.
Mm-mm, meron pa yan doon.
Labong.
Aray ko. <laughs> Mga ka-universe. <laughs> Nandito kami sa, ano, gitna ng kalawakan. <laughs> Namundok kami, namundok. Maiba naman ang buhay. Ayan. Tingnan niyo si Bachicha. Bachicha.
Yan, puta ito.
Ay, oo nga, may aso.
Ah,
Hmm, ay, huwag kang umano.
bakit?
Dito yata sila.
Saan ba?
Dito.
Dito yata eh. Ito?
<laughs> Oo nga pala, naligaw tayo ah.
Dito.
Diyan ba? Asan sila? Hindi. Baka may aso dyan. Saan si Kuya Jerry eh.
Ano nga ito eh?
Alam ko dito, dito yun, Han.
Ako kayo no?
Andiyan sila?
Baka dito yun.
Nakita mo?
Dala ka cellphone? Wala.
Alam ko sa dulo pa yun eh.
Ang lalaki ng aso eh.
<laughs> Ah, doon yung iikot pa.
Saan?
Doon yung sa may, may yung maliit na ano, tapos pag ganun pa yun.
Hindi, nabol ka ng aso.
<laughs> Wala yan dyan. Tignan mo, wala, sama na sama si Kaka kasi wala, ano eh. Wala, wala nga dyan. Doon yun. Ano na yan dito eh. Doon yun sa kabila, kulit. Ha? Ilog? Oh, wala.
Hindi ka na tayo mo.
Ha?
Ano, taga rito, hindi lang alam.
Guys, natakot si Bachicha. <laughs> Ang laki ng, laki ng aso eh. Balik kami, balik.
Dami eh.
<laughs> Balik kami. <laughs> Natakot si Bachicha. <laughs> Ano? <laughs>
Wala yun. Ito lang.
Ha?
Ito lang daw, mga mga bata na yun.
<laughs> Mga, mga ka-universe, second, second attempt. Balik, balik na naman kami.
Ha?
May, pero meron kaming tour guide. Ayan yung tour guide namin, no. <laughs> Yan yung runner namin. Mas, masipag yan. <laughs> Yan. Balik na naman kami. Second attempt. Kasi nandun na sila, ano eh. Yung mga anakis ko, andoon. Susundan namin. Yan. <laughs> Tingnan namin kung anong meron doon. Kasi hindi, kahit kami, hindi pa rin naman kami nakapunta. Kaya maganda daw doon eh.
Ayan, dito, dito, dito talaga ang ano, pala daan. Ayan. Dito pala talaga ang daan. Diyan, diyan pala dapat tayo magpasama kay Jason. Ayan, magto-tour guide. So, dalhin mo nga yan sa ilog mamaya. <laughs> Mag, mag gusto na mag-ilog.
Ang bagal.
Nag-ano pa ako eh. Asan yung mga yon? Ganda dito guys, oh. Maganda pag sa hapon din. Yung sunset. <clears throat> Uy, may suha. Son, may suha, son. Pwede bang kumuha? <laughs> Oh, wala nga, oh. Di nga alam kung saan lumusot eh. Ayan, oh, mais. May mais tayo, guys. Mga ka-universe. Ayan. Oh, tingnan mo, wala. Saan nagpunta yon?
Doon pa rin igaganito may lugo tayo doon. Tayo paano ng balik.
Layo pa naman.
Oh. <laughs>
Huwag na tayo pumunta, titigil pa tayo.
Kaya nga.
Kaya mo sila, malalaki yung mga yun.
Saan pa, son? Ay, naglilim, nag-ano. Alam mo naman yung mga yan. Guys, nasa tulay kami. Dumaan kami tulay. Oh. Bakit ngayon ka lang nakita ng tulay?
Ano ngayon?
Kala ko ngayon ka lang kasi mag-video.
Gusto mo, tinutuloyan pa nga namin yung nyog.
Maliit lang.
Isang puno ng nyog.
Ah.
Oh. Kaya mo yan?
<laughs> Wala din. Hindi din natin nakita. Kaya mura dito buhangin. Tingnan, ah, ano, yung hollow blocks.
May aso? Sabi aso to? Daan dito? Sa labas natin.
Sabi aso? Ha?
<laughs> Ay, sasa, huwag niyo akong iwan. <laughs> Magano ka ng stick. Uy, dito ka. <laughs> Sabi, sabi.
Ha? Oo, lalaki.
Takbo. Takbo siya eh. Balik siya eh. Kasi ayan, ayan yung, yung maitim. Ayan yun.
Oo, oh, yan, yung sumusugod din yung nakaitim yan.
Ayan. Basta dire-dire.
Buti hindi sila inabol ng aso rito.
Hindi sila nabot kapag ano, motor. Yung, di ba dito dumaan yung motor?
Pero pag tao,
<laughs>
tama nga, dito nga may daan.
Ano ko sa pag
Oh, yan, meron yan dyan. Pero ngayon, sarado na doon. Saan?
Sarado na po yan.
Ah, sarado na ako. Tingnan mo. Dati, may daan dyan eh.
Di lalo silang ng aso kasi may aso eh, silang dala.
Ano, pangalawang attempt, hindi pa rin kami nakarating. Yun pala, malayo din pala.
Tanghali na eh, pupunta pa tayo ng bayan eh.
<laughs>
Oh, alas siyete trenta na.